Target ng pamahalaan na makumpleto sa loob ng limang araw ang imbestigasyon kaugnay ng salpukan ng Chinese at Philippine vessels sa West Philippine Sea. Ito ang inihayag ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan sa ginanap na press briefing sa Malacañang nitong hapon ng Lunes. Ani Gavan, pagkatapos na makumpleto ang naturang pagsisiyasat ay isusumite nila ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pamamagitan ng Department of Transportation.
We are looking at five days to complete the investigation. We will submit it to the President through the Department of Transportation.
Una nang inatasan ni Pangulo Marcos ang P C G na magsagawa ng investigasyon gaya ng mandato ng International Maritime Laws patungkol sa insidenteng naganap sa panahon ng Rotation and Reprovisioning Mission sa Ayungin Shoal. Nitong umaga ng Lunes, nagpatawag si Pangulo Marcos Junior ng Command Conference kasama ang lahat ng security authorities upang talakayin ang latest violation ng China sa West Philippine Sea. Ayon sa Presidential Communications Office, ang insidente na dulot ng mapanganib, iligal at walang ingat na pagmamaniobra ng mga sasakyang pandagat ng China Coast Guard ay nagdulot ng pinsala sa isang sasakyang pandagat ng Pilipinas sa loob ng Exclusive Economic Zone. Itinuturing ito ng gobyerno bilang seryosong usapin kung saan tiniyak ng Pangulo na tututukan ito sa pinakamataas na antas. Kasama ni P B B M sa Command Conference sa Malacañang sina Armed Forces of the Philippines o A F P Chief General Romeo Brawner Junior, Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro Junior, National Security Advisor Eduardo Año at iba pang opisyal. Sa ginanap pa rin na press briefing, sinabi ni Defense Secretary Teodoro na tinitignan ng gobyerno ng Pilipinas ang pinakahuling agresyon ng China bilang isang tahasang paglabag sa international law. Ani Teodoro, walang legal na karapatan o otoridad ang China na magsagawa ng law enforcement operations sa territorial waters ng Pilipinas at sa exclusive economic zone ng bansa.
We are taking this incident seriously at the highest levels of government. The use by China of brute force behind disingenuous facades necessitates this course of action.
Nais naman ng D N D na magbigay ng malinaw at makatotohanang salaysay sa nangyari. Ani Teodoro, ang gobyerno ng China ay sadyang ikinukubli ang katotohanan.
The Philippine Navy and the Philippine Coast Guard are here to give you an undistorted narration of the illegal acts of the Chinese vessels.
Kwento ng D N D Chief, ang Chinese Coast Guard at Maritime Militia vessels ay hinaras at sinadyang tamaan ang Unaizah May two at P C G vessel na B R P Cabra. Isa niya itong tahasang paglabag sa international law. Saad ni Teodoro, nangyari ito bandang six oh four ng umaga ng Linggo, Oktubre twenty-two, habang nagsasagawa ng lehitimong rotation and resupply mission ang Philippine authorities sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas.
This occurred within the two hundred mile exclusive economic zone of the Philippines, which China has no jurisdiction, authority, or right to conduct any operations.
Pahayag pa ni Teodoro, isa itong seryosong pagdami ng mga iligal na aktibidad na isinagawa ng gobyerno ng China sa W P S sa ganap na pagwawalang bahala sa anumang pamantayan o kumbensyon ng international law.